Yan, final na mga kaliz. Um, video po natin, i-video ko po siya ngayon kung paano siya mag-demo ng pagsusuot at pagtatanggal ng gloves.
Video.
So, panoorin po natin. Sana ay makapasa po.
Ito ba non-dominant?
Mm, non-dominant.
Non-dominant.
Sige, i-video kita. Patayo ba? Patayo.
Walang video. May kwento pa ako ha.
Hindi yan.
Kalahati lang to.
Okay.
Uh,
Ready? One, two. Tingin ka muna dito bago ka tumingin doon. Ready? One, two, three.
I, I'm Aaron Sideco. Uh, ako po ay magde-demo po ng kung paano po
Bilisin mo kaya ah.
ano ba? Kung paano mag...
Paano magsuot at magtanggal ng gloves?
Okay, ulit, ulit, ulit. Ulit.
Wait lang, wala bang ilaw to? Ang dilim, para kang ano. Lagyan mo ng flashlight. Okay. Wala eh.
Ano mo yan? Delete mo na yan.
Okay. Ready? One, two, three.
Hi, I'm Aaron Sideco. Ako po ay magde-demo po ng pagsuot at pagtanggal po ng gloves. Ang una po ay buksan po natin yung gloves. Tapos po ay kailangan po natin ayusin po yung para hindi po tayo ma dahan-dahan po natin ayusin po. Ayan. Gilid lang po natin siya hawakan yung tamang paghawak po na. Una po ay hawakan po natin dito po sa may outer ay sa labas po.
Loob, loob.
Left ba to?
Hala. Ah, sige, ulitin mo. Loob, loob. Itong kamay, ang hahawakan mo yung loob ng gloves. Huwag mo hawakan yung labas. Madudumihan mo yun. Ulitin natin? Sige.
Wala, tama ako, wala ko ah.
Burahin ko na.
Ayan o.
O, sige. Mainit. Di ka mainitan? Lakasan mo yung konti yung boses mo. Hindi naririnig.
Ano ko? Wala ko ah.
Medyo lakasan mo ng konti. Ready? One, two, three, go.
I'm Aaron Sidico. Ah, ulit, ulit.
Ano? Isa pa. One, two, three, go.
Hi, I'm Aaron Sidico. Ako po ay magpe-perform o magde-demo po ng how to wear glove at magtanggal po ng gloves. Muna po ay buksan po natin yung box ng glove at ito po ay ayusin po natin ng dahan-dahan. At ito po yung aking non-dominant. Non-dominant. Ito po ay hawakan po natin ng kanan yung isang, yung right hand at dahan-dahan po natin ipasok. Mali yata. Dahan-dahan lang po yung pag ano kasi
Mamaya mo na yun.
mamaya lang po natin ayusin. Yan. Yung dominant naman po ang aking suot, yung right hand. Kailangan hawakan po sa labas. Kasi po ito ay sterile. Yan is. Tandaan po. Po. Then, saka na lang ayusin po natin pag na So, ayusin po natin yung paka. At yung pagtanggal naman po ay hilahin po nito, dahan, then skin to skin, then ipas, itapon na sa, bas sa basurahan.
Ay. Parang hirap-hirap ka. Parang may kaaway.
Hindi. Hindi ko alam.
Parang may kaaway. Mga ka-listeners, tapos na niyang mai-demo kung paano magsuot at magtanggal ng gloves.
Paano ito?
Ayan.
Saan na yung video?
Diyan, hanapin mo.
Aaron Sudico.
<laughs> Yung isa. Hindi ba na-save yun? Bak. Yung pinakahuli. Yan. Hindi yan.
Aaron Sudico. I'm Aaron Sudico. Ako po ay magpe-perform o magde-demo po ng how to wear glove
Parang bait-bait mo dyan ah. <laughs>
at mali ito. Mag tanggal po ng gloves.
Ha?
Una po, hawakan po sa labas.
Ano bang mali? Okay naman ah.
Kasi po ito ay sterile.
Parang kaaway mo yung gloves mo kanina.
Ano, ano eh, maluwag, anong sikip?
Ay, ganyan talaga. Lakasan mo lang, puwersa. Hindi naman yan mapupunit eh.
Ganun talaga. Pero kapag ka ginagawa mo na yun sa, sa ospital o kaya sa duty, parang balewala na lang. Kasi kabisado mo na. Basta tandaan mo, skin to skin.
Hmm.
Tapos outer part ng gloves, ang magta-touch din yung outer part. Ayan mga kaliz. Naipakita ko sa inyo kung paano siya mag-demo, kung paano magpalit ng gloves. Kasi ginagawa rin namin yan noon. Pati ngayon sa ospital. Kaya nakakaloka. <laughs> Ano, kamusta naman ang ano masasabi mo? Nahirapan ka ba? Ito, video. Nahirapan ka? Ha?
Hmm.
Ano masasabi mo?
Take, take, ito, ito. Ulitin, ulit, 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 ulit.
Ano masasabi mo? Sabihin mo sa kanila.
Hirap. Natin yung baka
Dali lang yan. Gloves lang yan. Ulitin mo? Huwag na. Pasa mo na yan kay Ma'am Lorin.
yung pagtanggal naman po ay
Ulitin mo pa ba? Hindi na.
dahil po ito, dahan.
Isa pa. Ha? <laughs> Ulitin. Naloka ako. Alam niyo ba mga anong ka-listeners, anong oras na? Alas, alas dos na. Nandito pa rin kami, gumagawa kami ng demo video niya para sa ipapasa po niya.
Hirap na hirap na isa, huwag yan.
Ha?
Hirap na hirap na isa.
Parang <laughs> kaaway mo yung gloves eh. Ayan. Sana nagustuhan niyo po ang simpleng video ko ngayon. Um, more uploads to come po sa mga susunod. Mag-share po kami ng mga video namin dalawa. Na kung paano namin, ano mga ginagawa namin araw-araw. And soon po marami pang iba. Wait lang po ah. So yun na nga, inaantok na. Kaya pahinga muna. Sige, hanggang dito na lang po muna. See you tomorrow. Bye-bye. God bless.